Mayong gabi, mga kapatid natin na mga viewers natin sa Facebook. So, paminaw na to ang statement o pamahayag ni Apollo Quiboloy nga siya daw ang tag-iya sa tanang mga kaluluwa. So atong paminaw ng iyang statement ha. Tarungon nato paminaw kung siya ba jud sumala sa Biblia, siya ba jud ang tao nga tag-iya sa tanang gininhawa diri sa yuta. 7 million, matud pa 7 million ka mga tao sa tibuok kalibutan. Ha? Siya mo'y nanag-iya. Ha? Dako kining false, ha? Dako kining sayop. Ato kining paminawon ang iyang pamahayag.
Ako ang may-ari ng buong sanlibutan. 7 billion na kaluluwa ng tao dadaan sa akin.
Na tiyaw mo na, 7 million ang kaluluwa ng mga tao muagi sa iya ha. Iyang giangkon ang sulti ni Kristo. Ha? Mao ni giingon, mga hinigugmang kaigsuonan, sa Mateo 24 versikulo 24, matud pa, kay mutungha ang mga mini nga mga Kristo, tanawa ka, og mga mini nga mga propeta nga magapakitag dagkong mga ilhanan ug mga katingalahan aron sa pagpahisalaag kung mahimo bisan pa sa mga pinili. Tanawa ka. Mutungha ang mga mini nga Kristo. Klaro na kayo, higala, mga igsuon. Labi na sa atong mga igsuon, kinahanglan awareness. Aware ta ani nga mga tao. Ano man, giangko niya nga siya kuno ang tag-iya sa tanang mga kalag. Nya walay makaadto sa Amahan kung dili moagi niya. Kinsa man ning istorya? Ha? Ato kunong adtuon ang sulti ni Kristo sa Juan 14 versikulo 6. Ang giingon diri sa Juan 14 versikulo 6, matod pa diri. Si Jesus mitubag kaniya, "Ako mao ang dalan ug ang kamatuoran ug kinabuhi. Walay bisan kinsa nga makaadto sa Amahan gawas kon pinaagi kanako." So klaro kaayo nga giangkon niya ang sulti ni Kristo. Gabuot pasabot, nagpaka-Kristo kining tawhana. O atong kuano na.
Ibig sabihin, si Bill Gates dadaan sa akin. Siyempre, may kaluluwa siya eh. <laughs> Oo. Pagka ikaw namatay, wala ka ng bilyon. Hahanapin mo kaligtasan mo. Ako na yun.
Na. So klaro kayo ang iyang sulti, dako kini nga pag-angkon nga siya kuno ang tagiya sa tanan nga mga kaluluwa. So uyon ba mo ini? Ha? Dili da di ay ang Dios mo'y tagiya sa atong kaluluwa, si Quiboloy na. Na. So kanang dapat mubasa jud ta sa Biblia. Ano man, dihi nato makita kung kinsa juy tag-iya nato. Oh, kinsa juy tag-iya nato. Dili ta maluwas, matud pa niya, dili ta maluwas kung dili moagi niya. So sakto ni.